Maligayang pagbabalik po mga Pusong Palaban. Magandang umaga po or magandang gabi kung sa nasa ibang bansa po kayo ngayon. Ang video na ito ay nais ko lang po magpasalamat sa aking mga followers sa aking F B page at sa aking YouTube, ang aking mga subscriber. Baka naman palambing din, pasubscribe sa aking YouTube channel, Braveheart twenty-one din po. Magbakas lang po kayo dyan sa aking comment. Yun nga po, twenty-one thousand six hundred followers na po tayo to be exact, mga Pusong Palaban. Salamat sa support mga ka-reels, mga kares backer. Wait, kape muna tayo guys. Ayan nga ulit. At baka naman ha, palambing sa aking YouTube channel. Uh, mag-comment lang po kayo doon sa aking mga video. May mga short video din po ako doon. At babasahin ko ang mga comment. Thanks for watching. Keep safe and God bless.